Ito na nga guys, naglabas na ng desisyon ang I C I sa ilang sikretong investigasyon guys. Ayan guys, nadali guys ang mga senador guys. At may congressman nga isa guys, si Zaldy Co guys. Ah, alam mo si Zaldy Co, hindi makakagalaw yan kung walang mas mataas sa kanya. Pero yung mas mataas sa kanya, ah, hindi nakasama guys. Hmm? <laughs> Alam natin kung sino yun guys, si Tambaluslos guys ba? <laughs> Tapos guys, question ng question itong ating ombudsman guys na sikretong kaso ni Villanueva guys ay na-dismiss. Ngayon guys, ito ang dapat ninyong questionin. Sikretong investigasyon ay hindi din hayag sa media. <laughs> Ha? Kayo lang nakakaalam dyan eh. Ha? Malay namin kung minikos-mikos ninyo yan. Minamadali ninyo ang investigasyon para mayroon kayong ipakita sa tao. <laughs> Ha? <laughs> Ah. Kasi kapag ikanta yan yung mga matataas, madali kasi si ano, yung nasa Malacanang guys. Puntang Malacanang yan guys eh. <laughs>